Anong nangyari dito kay Hanabi?
Ay, stroke yan eh. Di walang pakiramdam yan.
Kaya sinabihan ko yung Hanabi mga doy na alis ka dito. Kaso hindi talaga niya naintindihan mga doy. In English ko na. Sabi ko sa kanya, leave me alone. I can handle this area of my responsibility.
Will you please repeat it?
Kaso, mas lalo palang hindi niya naintindihan mga doy. Kaya ako na lang mag-adjust kasi may sarili siyang mundo. Mahirap talaga makisama pag may sariling mundo mga doy. Si Mia Khalifa pa lang nandito sa Golden. Ah, hindi tayo mahadlok dito mga doy. Siya yung dapat mahadlok.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Dakan lang yan eh. Hi.
Ginulat ko nga siya dito ka. May natira pa talagang kapiranggot mga doy. Pero habulin natin yan. Pero joke lang yun mga doy kasi nakakaawa din naman. Naku po, nabigyan na kaagad ng discount yung Hanabi kay Lunglong. Sus, Mario Sep, ikaw kasi eh. Tapos dito, nag-advance na ako eh. Wala namang magagawa yung Mia Khalifa na yan. Sus, tinipitipihan pa talaga niya ako. Yan ginawa ko sa'yo, babala pa lang yan. Hindi talaga kita tinuluyan doon, babala ko yun sa'yo. Kung marunong kang matakot, dapat lumipat ka na lang ng linya. Naku po, Hanabi. Nabunol ka na dyan kay Longlong.
Masama ang tabas ng dila mo ah. Bakit ba?
Mukhang pagod ka na eh. Kailangan mo ng konting pahinga.
Maiba tayo mga doy. Nagtawag siguro yung Mia Khalifa kasi nagpuntahan in taon sila dito sa akin. Uy, hala, yan ang pagkakamali nyo kasi naniwala kayo kay Mia Khalifa. Nadaot tuloy kayo. Natakot talaga yung Mia Khalifa sa aking babala mga doy. Kasi akalain mo, lumipat yung Longlong dito. Tapos nagmamadali pa talaga. Uy, hindi ko talaga natiis yung kahimtang ng Hanabi kaya bumaba muna ako saglit dito mga doy. Kahit ganyan yan siya, may sariling mundo yan. Kailangan ko pa rin tabangan yan kasi kakampi ko yan eh. Dapat ganyan din kayo mag-mindset mga doy. Huwag niyong pairalin yung kaisugan nyo. Nakapag-post tuloy yung Longlong dahil bumaba lang ako saglit. Hirap mo pala iwanan long kay pusher ka. Sige, sabayan tayo dito. Oh, sabi ng Hanabi, malakas ka. Malakas ka lang palang dumalagan. Nahadlok siguro siya sa akin mga doy. Uy Hanabi, ano bang ginagawa mo dyan? Nagpanggap kang tangkin. Na, impas ka na naman tuloy. Uy hala ka, hindi pa talaga nila kinuha yung kahimtang ko. Nagtira pa talaga sila ng konti. Kainis naman. Ar, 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 ar. Alam ko naman talagang nabisyonan ako dito mga doy. Kaya ang ginawa ko dito, no, sumide step talaga ako para magulat din yung saber sa akin. Kakaibang magulat ka pang saber ka, kay humilata ka na dyan. Sobrahan ka ba sa gulat? Ar, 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 ar. Gumulong ka na akay, susuportahan kita. Ubos sa atin yan. Maniwala ka sa akin, doy. Alak ka. Hindi na dalag pasigsag-sigsag mga doy.
Madaldal ka eh.
At dahil galing tayo sa bakasyon mga doy, medyo malayo-layo talagang lalakbayin ko. Pakiramdam ko nga, gusto talagang tapusin ng mga kampi ko, kaya lang wala kasi ako dyan, kaya real talk, mahihirapan talaga yung mga kampi ko dyan. Hanabi, bumakyard ka na, iwanan mo na yung sarili mong mundo. Ah, kaso huli na ang lahat mga doy. Yung mundo, yung umiwan in taon sa kanya. Tara kay, palag, kaya natin yan. Ka, murag dili kaya kay, backyard yan kay. Hindi natin kakayanin pala yung taon kay dumagha na sila. Tapos nagmatapang man masyado talaga yung predator. Be, sige, subukan natin yung tapang mo. O bakit tumigda ka dyan? Matapang ka pero matampuhin ka naman. Anong klaseng tapang meron ka? Ar, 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 ar. Minamanduhan pa talaga kami ng Hanabi na attack daw. Uy, nagpahinga ka lang dyan tapos mando ka ng mando. Manood ka na lang dyan. Ganito kasi dapat magmando, Hanabi. Hindi yung mando ka ng mando, nagpahinga ka. Kung magmando ka, full force ang lahat. Mindset ba? Mindset lagi ay makalagot. Kaya dito, narinig ko pa rin yung victory. Ar, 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 ar.